Sa wakas ay nabili ko na nga pala si Kagura worth of 167,020 pesos.
I'm so rich.
Kaya in-invite ko na si Bossing para testing na kaagad yan.
Boss! Bossing!
Mukhang di natin magagamit dahil walang tank pero joke lang.
Palayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
As a top 1 tank sa balat ng ML ay check bush kaagad yan.
Puro kalokohan naman yung pinagsasabi mo.
May low life na paparating kaya naman.
Buenas ka.
Bilang mabait naman ako ay always present tayo sa mga objectives gaya neto.
Patay!
Ipapakita ko naman sa inyo ang matindi kong set sa tatlo.
Human is yin.
Pagkabuhay ko ay nag-freestyle naman ako agad. Pasimuno ako sa panggugulo dito kaso iniwan na pala ako ni Commander. Syempre may biglaang bawi naman ako.
Walanghiya ka?
Dumalaw naman kami sa mid lane at eto nga nangyari.
Seems that very few people know about my
Ulol.
Papakita ko naman ang malupit kong dodge sabay takbo na. Ang kulit ko dito kaya eto naman na pala ko. Pagka-respawn ko ay inactivate ko na ang duck and seal. Kinuha na namin ang Lord at dumiretso na kami sa mid lane kaso eto nga nangyari.
An enemy has been slain.
Naging ulilang tanga.
Pagkabuhay ko ay naisa-isa namin ang kalaban.
Has been slain.
On me.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Killing spree. Your team destroyed.
Nag-push na nga kami kaya doon natapos ang Mobile Legends.
Victory!